Hi! Andito na naman kami. Tinutulungan ko si Aling Bruha. Oh, tignan mo, tignan niyo ang O F W ko nung ginagawa. <laughs> Ay, kutsilyo, sak sak sak.
Andiyan, may gunting doon sa kabila. Naka, naggunting pa ako eh.
O, teka muna, gunting muna. Walang yatong kasama ko, siya na tinutulungan ko ha.
Ganyan. Basta yan lang muna.
Dapat, bakasyon ng amo ko, dapat bakasyon din ako, pero tumutulong ako dito sa lukaret na to. Tapos, parati niya kami pakakainin, pakpak ng manok. <laughs>
Buti nga may pakpak ng manok eh, sa atin nga, mahal-mahal yan eh.
Wala yato. Pag uwi namin sa bahay namin, para na kami lumilipad. <laughs> Dito sa ilalim yung orange.
Oo.
Ayan po ha. Ayan na si Inday, ang hirap pala ng buhay. Dito ni Allen, kasi ako hindi, hindi ako ganito mag-grocery, konti lang.
Oo, tas wala pang natulong sa akin dito. Ako lang.
Mahirap maging kusinera. Kusinera din ako dun sa kabila.
Tapos,
Kusinera, taga-alaga ng bata, taga-linis, taga-laba. All around. <laughs>
yun lang, hindi ako naglalaba. Hindi din ako nagpa-plancha ngayon. Kasi merong taga-plancha.
Kaya maraming ginagawa si Inday. Si Inday Lukring.
Pero yan namang gulay na yan, alam mo yan, pang isang buwan yan.
Isang buwan.
Mm-mm. Tapos hinihimay-himay ko na para hindi na dagdag pagod.
Maraming trabaho si Inday Lukring. Maraming tawag sa akin. Si Nona, si Mami, si Inday. Saan yung ano, lemon? Ay, sibuyas.
Sarap yan. Ito muna yung sibuyas.
Ang dami pala.
Marami, kaya ngayon kung na, yung muna sa first tayo, tapos babalutin natin tong lettuce ng plastic.
Tingnan mo ginagawa sa akin nito, no? Sa amin, saglit ko lang nagagawa to.
Eh, kunti ka lang naman kasi mamili.
Kasi konti lang.
Dito hindi.
Wala ka namang alagang bata.
Yun lang.
Wala naman siya alagang bata. Eh ako, ang dami kong alaga eh. Yung amo ko lalaki, alaga ko. Yung amo ko babae, alaga ko. Tsaka si Norang makulit. Biruin mo, tatlo. Magkaka... Ay, parang hindi magkakasya tong sibuyas mo dito.
Kasya yan. Pero ano mo muna, balat-balatan. Yung mga natatapyas na balat.
Bak? Hmm.
Para hindi siya masyadong ano.
Marami ng bulok.
Oo, tatanggalin nga natin yung mga dati. Tapos ilaya, ano, pipiliin. Kaya sabi ko, tingnan natin, ano.
Ba't natin eh? Ako lang nagtatrabaho dito. Sira ulo ka.
Putang ina ka! <laughs> Buwisit! Hindi pa nga ako tapos kaya nga minamadali ko to eh. Para isa lang.
Parang papatayin na ako.
Kailan to?
Tignan nyo ha, mga ka-vloggers. Tignan nyo. Papatayin na ako nito kasama ko. Walang yan to. Hindi ko na nga tutulungan to. Doon na lang ako sa taas. Nakaupo lang ako.
Sige, doon ka na! Nan na.
<laughs>
Bakasyonista ka eh!
Bakasyonista ako dito. <laughs> Hoy mga kainday, itong kapitbahay, mga kapitbahay ni Allen ha. Iuwi nyo na nga to sa <laughs> Pilipinas. Parang papatayin na ako. <laughs> Buti na lang malaki na yung alaga ko, hindi na kargahin. Paalam ako kay Matay. Sabi ko, tutulungan ko muna si Allen doon. Sabi niya, ba, ah, bakit? Eh, di ba may mga ano, may mga vegetable na dumating. Okay, okay. Kasi si Abudi pinapahawak niya. Sabi ko, tawagin ko na lang si Gina. Alam mo itong sibuyas sa puti na to, masarap to sa beef steak.
Pang salad-salad lang yun eh. Pero alam mo naman dito, rich.
Pagka naggawa ko ng beef steak, alam mo si Gina, ubos ang kanin namin.
Hmm. Oh.
Yes.
Ah, dito minsan yung scallop gawin mo nga.
Ay, ayoko nga. Baka matikman mo luto ko. <laughs>
Namo.
Ayoko nga. Mamaya matikman mo yung luto ko.
Yemas!
<laughs> Tingnan mo nga yung pansit, binabalik-balikan mo.
Tanga, bibihira lang siya kumain nun, tsaka luto ng ano yun. Eh. Unlike dito naman kasi na tangina luto ni Kelvin kung ano-anong spices meron. Sabi ko, lutong Pilipino lang dahil yun ang namimiss natin. Abay, hindi!
<laughs> Hindi na kasya talaga.
May sarili siyang... May, tinanggal mo ba yung mga dating may sira?
Oo, tinanggal ko na. Eh, eto nga rin, may mga sira din eh. Kamu
Oo, pipiliin mo naman yung may mga meron dyan. Hindi naman natin lahat ilalagay yan. Kung ano.
kamukha mo may sira.
Kasama ka dun, tangi, hindi lang ako. Number one ka kaya na mukha.
Ay. Hoy! Kahit number one ako may sira, hinahanap-hanap ako ng mga kaibigan ko. Di ba ng mga friend? Kung gaano magaling makisama si Risang Lukring. Alam nyo yan! <laughs> Hindi na, hindi na talaga kasya.
Hayaan mo na. I- i- ilagay mo na lang dito sa ano.
Kahit anong gawin ko.
Asan yung ibang sibuyas?
Ito nga oh, nakalagay sa ano.
Asan yung dati, yung luma?
Nandiyan. Eh, okay pa yun eh. Tinapon ko yung iba. Ayan, si Rao. Ay, tinatapon mo na kagad.
Oo. Dami-dami niyan eh.
Tingnan mo, oy. Kayo lang nakakita ha. Tinapon niya yung sibuyas.
Teka lang.
Si Raulo to, mayaman. <laughs> Hindi na nakakasya.
Hindi ibibigay yung iba kasi maganda siya.
Bakit? Eh, di ito na lang. Ba't kinukuha mo pa dyan?
Eh, syempre baka may, oh, yun, tulad niya.
Yung mga kamukha mo, ilalagay natin doon.
Mm-mm. Mm, kamukha nating dalawa.
<laughs> Pinap- pinapakita mo.
Piliin mo. Para magkasya yan. Para magkasya, piliin.
Pinapakita mo pa yung puwit mo. <laughs> Ay, nako. Ganun pala yan dito. Hindi ko alam, mga friend.
Tapos ibibigay sa ano.
I- i- ibibigay saan? Sa mahirap? <laughs>
Kung kayo lang, ibibigay ko sa inyo yan.
Bumibili kami nito, bag, maganda. Ilang, isang kilo, ano lang, konti.
Kaya nga, konti eh, gagawin natin.
Yun lang binibili ko. Kasi ako namimili. At ako rin ang nagluluto. At ako rin nag-ano kung gusto kong lutuin.
Eh, pag nagluluto ka naman, hindi naman katulad ng luto ko din kasi. Minsan maramihan, minsan dadagsa kayo, na ini-expect ko, wala. Tapos magugulat ka na lang, nandito lahat.
Eh, baliw yung mga amo natin eh. Kinuha mo yung gunting?
Hindi ah.
Saan mo nilagay?
Ba, ikaw saan mo nilagay? Ikaw itong gumamit.
Ay, ito pala. Dahil pa namin gagawin. Pagkatapos ko dito, pumunta na ako sa kanila.
Kasama si Gina.
Ha?
Kasama si Gina.
Hindi, mauna na sila. Sabi ko, follow na lang ako. Follow.
Ay, oh, tas dalhin mo yung gulay.
Ay, naku, no. Pwede ba? Maglalakad lang ako.
Ah, maglalakad ka lang ba?
Padadalay mo ako dyan. Ang init-init dyan sa labas. Ang ina, hindi na talaga kasya, Ali.
Hindi, hayaan mo na. Dalhin mo na.
Ayan na, ayaw na. Kasi ikaw eh, dinikdik mo eh.
Ah, kasi doon sa may bandang corner, walang laman.
Nilagay ko na nga. Ayan, oh.
Hindi, oo, sa banda diyan.
Ayan, oh. Siniksik ko na nga eh. Pinush ko na, push.
Lamok.
<laughs>
Guntong mo.
Wala ka bang dustpan?
Wala.
Ano ba ng bahay? Ito nung kusina nyo, walang dustpan?
Kasi diretso na yan labas.
Walang joke ka.
Oo, si Adam na bahala dyan maggumawa. Gumawa.
Ba, ang galing mo.
Pero pag malalaki, dinadampot ko na syempre.
Damputin ko na lang ha.
Oo.
Kayo lang nakakita na nagtadampot ako ng basura. <laughs>
Buwisit. Gago.
Mamaya na to.
Hindi! Mamaya na. Mamaya ka na rin mag-ano, sabi mo sa kanila.
Ano? Ano na sasabihin ko?
Nagdadampot ka din kamo.
Nang alin? Dahil pa namin gagawin, tignan mo. Ano ito?
Sili.
Hindi ah.
Sili yan, papasili yan.
Pasuliya, tsaka bamya.
Ayan yung bamya. Anuhin mo na yan. Gunting-guntingin.
Tsaka pasuliya. Ah, may siling maanghang. Hello! Mga kadada, relate nyo ba ginagawa namin? <laughs>
Yung ibang dada hindi, kasi yung ibang dada-dada lang.
Dada lang, bakit ako hindi?
Yung iba dada lang, yung iba dada lang.
Dada na. Nagluluto na, naglu naglilinis pa. Nagala, naglalaba pa.
Nag-aalala pa.
Buwisit. Pag uwi ko ng Pinas, yung kamay ko nginig-nginig na. Buti na lang.
True. True yan.
May, asan yung kutsilyo mo? Na matalim.
Andyan. Ay, nandun sa kusina.
Matalim ha?
Dami.